Magandang gabi sa inyong lahat guys, no? Nandito tayo ngayon sa Marikina. Marikina Bayan. So mag-ikot-ikot tayo ngayon alas uh, alas nuwebe na ng gabi, saktong alas nuwebe ng gabi. So mag-ikot-ikot tayo ngayon, no, para um, anong mahahanap natin. <laughs> Tayo dadaan, an andyan yung Amang Rodriguez, no? Yan. So may mga kumislap-kislap, yan yung Amang Rodriguez. So dito guys, ngayon sa kalakas, so, kala, uh, kasalukuyan ay wala na siyang uh, ulan. So medyo maliwanag na yung langit. Yan. Eh yun yung emergency, may mga ano, may mga dinadala ng hospital ito, may mga ambulansya. Tapos dito yung mga ano, uh, pilahan ng tricycle. Tapos dito kahit gabi na may nagwawalis pa rin si kuya kasi uh, ano, yung bagsak ng mga kahoy-kahoy dito at saka yung mga dahon-dahon ang dahil sa bagyo, no? Yan, sipag pa rin si kuya. So ayan nga guys, no? Uh, dito nga tayo ngayon maglalakad. May mga tambay lang dito, oh. Yan, may mga tambay. So dito, itutur ko kayo dito sa fountain. Charan! Ito yung fountain. Fountain ba yon? Ito. Tapos ito dito yung mga, ito, ito yung Marikina City. Uh, dito. Yan. Tapos dito, dati sobrang ganda dito ng fountain. So ngayon wala na. So masyado nang marumi. So dito yung bayan, yung papunta doon, yun yung palengke. So dito tayo tatawid. Baka naman masagasaan tayo. Oh! Kina. Sana all. Oh, nangyari. Kala ko na ano na. Kaya may kalbasa. Ang daming mga kalbasa dyan. Parang ano na, wala nang masyadong naglalakad ditong mga tao, no guys, no? Kasi nga alas nuwebe na pasado, kalimitan ay mga sasakyan na lang. So dion banda ay may mga tao-tao din. May mga tao-tao talaga yun. May mga tao naman.
Ha? Parang Marikina Street. Ay, Street. <laughs> Oh! Cubao. Cubao. <laughs> Kala ko naligaw na. Ano ba to dito? Cubao na, no? So guys, nandito na tayo. Nakababa na nga kami sa Cubao. So dito tayo. Ito yung ano, ito yung Chowking. So, ihi pa ba dito? Asan Nini? Ihi pa ba dito?
<laughs> For today's video guys, kaihion ko. <laughs> Hindi kami kaka... Ay, ma'am, pwede mangihi lang, no? Thank you, ma'am. Siyempre, ikaw, mag maghahantay pa tayo. Ito na. Ito. Oo. Ito, dali. Ay, sorry. Okay. Dito na tayo. Tay ko.
Pas pas talaga eh. Galing pas pas.
Di maklaro. Papunta ng Luzon. Masyado naman malayo ang laki. <laughs> Yung mga buo.
Aga.
Sobrang malakas na yung hangin. Kuya, Lawton lang ha. Ay, no, wala nang bus. Ako, patay, hindi na tayo makauwi nito. Opo, dito lang po. Paano yan? Van na lang tayo. Kuya.
Dasma Imus, Dasma, Dasma. Bayan, Dasma, Imus, Biyahe Cavite.
Ay, nakalimot.
Wala nang bus, kanina pa.
For today's video, guys, wala na tayong masakyan.
Dasma, Imus, Dasma.
Tapos mahimos daw. Wala na. Hindi, wala na tayong <laughs> masakyan.
Biyahe Cavite, Cavite. Last trip na namin.
Wala na bang bus, kuya?
Wala na po ma'am, kanina pa.
Nako.
Alas tres pa lang po, wala nang oil dyan.
Hanggang Imus lang po yan?
Dasma yan, hanggang bayan.
Ah, das ma magkano ba sa may kustal po?
Saan?
Kustal, Anabu Kustal.
Ah, Coastal, one hundred.
one hundred ang isa.
Oo, hanggang bayan na kasi. one hundred.
Pinalagkalikod na lang tayo.
Oh, dito na lang tayo. Ano ba? Aray ko. Di, dito. Ano? Bayad ka. one hundred ang bayad, bawat isa. two hundred. Lakad. O, tara, dito na tayo. Guys, no? Maghanap tayo ng tricycle.
Ganun lang
Ano na? Ano, anong oras na ba?
Pagpunta natin dun, parang tagal ah.
Ay, tama, tama. Alas onse singko. Ano na tayo?